Grabe guys, ang daming malalaking electric fan dito. Ayan, so nandito pa rin po tayo sa Ilocos at punta po tayo dito sa Jack's Cafe, 36 degrees. Hindi ko alam kung ano talaga pangalan yan. Ayan, at tayo po ay magkakape ng napapalibutan po ng mga malalaking electric fan. At sumabay rin po ang sunset. Pero pinaliwanag ko lang dito yung camera para at least makita natin ng maayos. At kasama natin si Kuya Michael Pogi. At mag-order po tayo ng coffee natin ngayon. Para kunyari medyo social-social tayo nagko-coffee, di ba? Nandito tayo sa may windmill. At ayan, marami po tayong electric fan na malalaki. So for sure, kailangan natin magkape. <laughs> Ayan. So dito po guys ay saktong presyo lang din. Parang sa mga regular coffee shops dito lang sa Pangasinan. At ayan guys, meron po silang parang rooftop dito. Ayan, roof deck. Di ko alam kung anong tawag. Basta, pwede kayo magkape dyan. Tapos, makikita nyo tong mga view na ganyan. So, napalibutan po tayo ng mga malalaking electric fan. Sunset na nung pumunta kami. Siguro maganda makuha to ng mga magagandang camera. So, pagpasensya nyo na yung cellphone ko kasi ganyan lang inabot. Pero, diba, goods naman tignan. Ayan guys, meron ding ilaw sa baba, tas ito mga electric fan.
So yun guys, nagmaleta si kuya pero hindi niya alam kung paano guyudin. Charot.
Ayan. And ito guys, pauwi na rin kasi kami. Kaya i-connect ko na lang din. Kasi hindi nakita ni Nel ng malapitan yung windmill tas ni Shaira. So kailangan bago kami umuwi ay makita muna namin. Ayan guys, so sumaglit po tayo dito mismo sa mga windmill para makita ni Nel. Pero medyo disappointed kasi hindi umiikot yung iba. Kaya may dahilan tayo, may rason po para bumalik kami ulit dito sa Ilocos. So thanks for watching this vlog. Bye-bye!